Hello, hello, hello everyone. Ako grabe no? Grabe talaga yung um, pahayaga ni Senator Robin Padilla. Grabe. Demokratiko pa ba tayo or tayo talaga ay controlled no? Ng mga komunista. Kasi wala talaga eh. Kung sino yung kakalaban sa komunista, yun yung pinapadala, yun yung ine-exile nila, pinadala nila no? Grabe guys. So parang naliwanagan talaga ako dito na tayo pala talaga ay na komunista pala talaga yung nagpa dala kay PRRD sa The Hague, no? Grabe. Grabe to so, guys. Panoorin nyo to ha. Si Senator uh, Robin nagchacha. Ating uh, ginang tagapangulo at uh, kay General Bato, Senator Bato. Audo billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin. Bismillahi Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po, ako po kasi may presscon. Kailangan po akong makaalis agad. Uh, gusto ko lamang pong uh, uh, iparating sa lahat na wala na po dito si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito pong mga pinag-uusapan natin. Ito po ay pagsuporta lang namin kay Sen. Aimee. Pero alam niyo po uh, sa ating mga magigiting na panauhin dito, napaka-ironic lamang po na alam naman po natin lahat, batid natin lahat, na dadalawang pangulo lang po ang lumaban sa komunista. Una, si Ferdinand Marcos Sr. Ano po ang nangyari? Inalis natin sa bansa. Ang sumunod na lumaban po sa komunista ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong ko lamang po sa PNP, hindi ko po kayo hinuhusgahan. Hindi po ba nyo tinanong man lang sa mga naguutos po sa inyo? Kung bakit natin dadalhin sa dahig ang ating dating Pangulo na alam naman po natin na buhay na buhay ang Communist Party sa Netherlands. Alam naman po natin na hinihingi natin dati na i-transport dito si uh, uh, Joma Sison, dalhin dito sa pin ay uh, yung dating pangulo natin na lumaban sa komunista. Ito lang. O oh, nga no. An tanong ko lang guys ha, kung pwede sagutin niyo ha sa comment section. Bakit nga ba nakinig sila kay Trillanes? Or siguro may uh, may pinag ano hanto si Trillanes, si Bongbong o or si Romualdez. Ano kaya talaga no? But na pa siguro dahil makaka-benefit naman talaga yung administrasyon no kung mawala si si Duterte kasi nga yung ano 'di ba? Yung uh, uh, election ngayon kasi sobrang dami talagang sumusuporta kay PRRD. Pero, uh, ba't pumayag yung, ewan ko na lang talaga. Sabi, kaaway. Di ba? Di ba, ang daming ang gera dito sa Mindanao eh, sa mga rebelde, tsaka mga pulis, mga sundalo. Pero ba't sila sumunod sa mga rebelde? <laughs> Hindi ko talaga guys maintindihan. Tamang po eh, tanong ko, bilang ako po'y dating rebelde. Hmm. Hindi ko naman po yan pinagkakaila. Hindi ko po kung bakit ah, uh, tayo po ay nag-submit dito sa mga tiga-Netherland. Correct. Alam naman po natin, kahit po itanong ninyo, eh ako po ay palagi dyan sa sa uh, Utrecht, kasama po si Joma. Hindi ko po yan dinideny. Pero nakakagulat lamang po na dinala natin doon ang dating Pangulo. Yun po ba, eh hindi po ba alam ng PNP na Karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista ay galing po sa abroad. Yan po yung mga tanong na kailangan ko po sanang uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sagot ninyo pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot. Ako po ay uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim. Sapagkat sama-sama po tayong lumaban. Gusto po natin ng law and order sa ating bansa. Pero pagdating po sa kaduluduluhan, alam niyo po, uh, General Torre, congratulations sa kadalawang medalya na po kayo. Pero alam niyo po, sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangan po ninyo, sir, e eh medyo nakalulungkot po. Bakit? Napakatanda na po ni former president, sir. Correct. Ako naman po eh tagahanga ninyo sa pagka matapang ninyo sir pero napakatanda na po ni ni uh, former president Sana yung tapang niya ginamit niya sa mabuting paraan tulad ng makipaglaban siya doon sa mga rebelde dito sa Mindanao pumunta ka dito Tingnan natin yung tapang mo Hindi yung matapang lang kasi walang magawa yung matanda At Alam naman po natin sir na lumaban niyan sa komunista Alam niyo yan sir sana naging konting ano lang po tayo ba? Binigyan naman natin ng konting kung paano natin tinitingnan yung mga medalya nyo. Hindi lang nalagyan ng medalya si Presidente, pero kung sa medalya ang mag-uusapan, tinulungan niya tayo laban sa mga terorista. Yes, yes. Alam nyo, ano talaga eh kung gusto lang talaga ni Duterte magkagulo nung time na yun magkakagulo lang naman talaga kasi grabe talaga yung supporters niya pero guys hindi niya ginawa yun at ngayon 'di ba yung interview ni Madam Hanilet anong sabi niya tinanong niya si PRRD kung ano bang ano bang damdamin mo towards yung sa mga dumakip sa iyo nagpa kulong sa iyo nagdala sa iyo dito anong sabi ni PRD. wala hindi naman ako galit eh hindi, wala talaga siyang kinagagalit. Wala talaga guys. Grabe, dun talaga ako parang naantig talaga yung puso ko. Kasi tayo guys, galit na galit. Pero siya wala kasi alam niya, sinusunod lang nila yung mga utos sa kanila. Hindi siya galit sa kanila, sa gumawa sa kanila niyan. Kung di, sa nag-order talaga, no? Grabe, wow. Yun lamang po sir, sana napakasakit isipin. Ito pong bagay na ito, eh, parang pati itong ambasador natin. Isa pa yan. Ano po ba talaga ang... Ano, ito po ba eh, talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami, oh, sa kami lahat ng mga supporter ni Digong. Na-contempt kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sa pangkat ang order, walang order sa amin na ipakontempt kayo. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay BP na pakontempt, ko kontempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa iyo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo yan. Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni PRRD na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nire sir. Dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng PDP. Na ginagawa lang ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman, sir, isipin din natin kung anong itinanim ni PRRD sa bansang ito. Correct. Nilabanan natin ng komunista. Talaga pang yun ang... Yan ba talaga ang kapalaran ng mga presidenteng lumalaban, lumalaban sa komunista? isang in-exile, tapos isang sinurender. Eh ano ba po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Hindi. Tayo po ba'y under control ng komunista? Grabe, no? Yun lamang po. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Magandang hapon. Grabe, no? Yan, konti pa lang yung komunista dito, guys. Paano na lang kaya? Let's say in five years, baka lahat ng... <laughs> lahat ng mga anak nyo, hindi nyo alam, lalong-lalo nyo dyan sa UP, sa, sa Maynila, komunista na. Grabe. Nung masasabi nyo, guys. Naku.